Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng suporta si Philip Salvador para sa manual counting ng boto sa halalan matapos umanong makatanggap siya ng mga hinaing mula sa mga botante na hindi tiyak kung ano ang nangyari sa kanilang mga boto. Sa isang panayam, hinimok ni Salvador ang Commission on Elections o COMELEC na magpakita ng transparency sa pamamagitan ng mano-manong bilangan para sa midterm elections.
Karapatan ng sambayanang Pilipino na malaman kung ano ang katotohanan. Ito pong ginagawa namin para sa sambayanan. Kailangan po malaman nila kung ano nangyari. Kasi ho, alam niyo po ako nag-akyat pa na naka-wheelchair na babae para makaboto siya doon sa amin sa Pasig. Binigay ko yung number ko, kung may problema, ganito. Nagtanong, ano nangyari sa boto namin? Paano ko masasagot yun? Ang makakasagot lang nun, ang COMELEC. Sila lang makakasagot. Wala ako sinasabing gumawa sila ng anomalya. Pero karapatan ng taong bayan na malaman kung ano talaga ang nangyari. Yung manual counting na sinasabi ng aking mga kasama, andun ako nakikinig. Dapat gawin nila yun. Ipakita nila na walang anomalya. Walang tinatago. Hindi ho kami naghahangad na makaupo. Paulit-ulit namin sinasabi. Pero karapatan ng sambayanang Pilipino na malaman kung ano ang katotohanan. And they owe it to them. To you.
Si Salvador ay nagtapos sa ika-19 na pwesto sa pagkasenador, may 10,145,595 boto. Matatandaang una nang nanawagan ng manual counting ang isa pang natalong kandidato, si Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit ayon sa COMELEC Chairman George Garcia, wala umanong sapat na budget para sa manual counting at kailangan munang amyendahan ang automated election law upang maisakatuparan ito.
Ang sahod ng mga guro dahil hindi naman sila papayag na magtatrabaho sila ng sobrang extra na oras, baka nga 2 araw na nagbibilang sila dyan. Eh, wala naman kaming budget. Kasi nga, ang budget namin pang full automated election. Sino po nagbigay ng budget? Hindi po ba ang Kongreso? So, ibig sabihin po, kahit gustuhin man namin, wala po kaming kakayanan ngayon sa batas. Wala po kaming financial resources or other resources sapagkat ang amin pong lahat ng pinaghandaan, law, budget, resources, personnel ay para sa full automated election.
Dagdag ng COMELEC, ang tanging paraan upang magkaroon ng manual counting ay sa pamamagitan ng election protest.